Halika nga dito, ha? Huwag kang aalis dyan, ha? Diyan ka lang.
Ano na naman nangyayari dito?
Bantayan mo yan, ha? Pupunta ako sa kwarto ko. May i-check lang ako, ha?
Ulan. Ulan.
Kaya nga.
Thank you sa paghatid, Lea.
Okay lang yun. Ikaw pa ba? Hahatid kita. Kaya sa lakas ng ulan, oh.
Nga pala, tuloy muna tayo sa bahay, tara.
Ano, next time na kasi may lakad pa ako eh.
Okay, ayun na lang. Let's hang out na lang this weekend.
Ah, Saturday ba? Kasi tuwing, ano eh, Saturday lang ako pwede kasi sa Sunday lagi kami nagsisimba ng pamilya ko.
Every Sunday kayong ganyan?
Oo, kasi sa Sunday lang ang rest day ni tatay sa trabaho niya. Kaya tuwing Sunday, nagsisimba kami tapos bonding na rin namin. Kayo ba? Anong ganap niyo sa family niyo?
Wala. Ako lang kasi halos lagi nandito sa bahay eh. Kasi kapag weekends, busy sila mommy and daddy.
Sige, ganito na lang. Sa Saturday, punta ako dito sa bahay ninyo. Tapos, pwede na natin gawin ng maaga yung project natin.
Okay, sige. Thank you.
Sige, sige. Sige.
Ingat ka sa pag-uwi ah.
Thank you.
Bye-bye. See you tomorrow.
Bye-bye. Bye-bye.
Oh, nandito ka na pala. Susunduin pa naman kita. Who's that? Your friend?
Yes, Mami. That's Lay, ang friend ko. Nga pala, may pupunta siya dito bukas sa bahay. Gagawa kami ng project.
Ah, okay. Tiga saan siya?
San Andres daw po.
San Andres? As far as I know, wala naman exclusive subdivision doon ah. More or less, puro squatter. Ano ang work ng parents niya?
Yung tatay niya daw po, construction worker. Tapos yung mama niya, housewife.
What? Diyos ko naman, anak. Bakit ka nakikipagkaibigan sa isang squatter?
Ay, Mami, ano ba? Lahat na lang ng bagay na feeling mo masama, napapansin mo. Pero yung mga bagay na kailangan pagtuunan ng pansin, hindi mo alam.
Look at you now. Obviously, the influence ka niya on a bad way.
Hala ka nga dyan, Mami, kung ano gusto mong isipin.
Pero anak, I just reminding you na tiga-squatter siya at saka baka kaya ka lang niya kinakaibigan is because of your money.
Sige.
Ay, naku. Eya! Eya!
Grabe ka na talaga, Mami.
Bakit? Kailan naging masama to protect you from other people?
Wait lang. Ano na naman ang nangyayari sa inyo magmami?
Dad, si Mami kasi ayaw papuntahin dito sa house yung friend ko.
And what's wrong with that?
I was just trying to tell her na mag-ingat siya doon sa kanyang bagong friend kasi hindi natin kakilala.
That's too much, Mommy.
Okay, so ganito na lang. Gawin natin, invite natin yung friend ni Eya para mas makilala natin siyang maigi.
God, thank you, Dad.
Ay.
That's too much. You don't understand. Hindi natin kilala yung friend niya. Tapos nakatira pa sa isang squatter area. What if magnanakaw siya? Tapos kaya lang siya nandito para tignan-tignan yung bahay. And then at the later part, lolooban na tayo.
Mami, aren't you overreacting?
I'm not. I'm just protecting our daughter at saka tayo. Kasi ikaw, ang alam mo lang, yes ka ng yes sa anak mo, kaya super spoiled yun. Sa'yo, ayos ka.
Ang ganda pala talaga ng bahay niyo. Siguro, kung ganito yung bahay namin, Diyos ko, habulan lagi yung mga kapatid ko.
Ang ganda nga, pero puro ako lang naman yung laman. Lagi kasi wala sila mommy at daddy. Nga pala, ano yung dala mo?
Ah, ito ba? Mga order sa akin ng mga customer ko. Idadaan ko na lang mamaya, kaya dinala ko na din.
Para saan?
Eh kasi, di ba, yung scholarship natin, hindi na kaya yung miscellaneous fee ko, kaya eto, nasa sideline na ako.
Hala, gusto mo tulungan kita?
Uy, ano ka ba? Hindi naman bagay sa'yo magtinda-tinda ng mga ganito, no?
Baliw, okay lang. Tara, kita tayo sa kwarto.
Tara.
Hoy! Ano ginagawa mo dyan, ha? Naku, halika dito! Halika! Halika nga dito, ha? Huwag kang aalis dyan, ha? Diyan ka lang!
Ano na naman nangyayari dito?
Bantayan mo yan, ha? Pupunta ako sa kwarto ko. May i-check lang ako, ha? Hay, naku! I knew it! Nawawala ang kwintas ko. Ilabas mo ang kwintas ko!
Wala po akong kinukuhang kwintas.
Anong wala? Eh, nasa kwarto lang namin yon.
Hindi po ako pumasok sa kwarto niyo. Sumilip lang po ako kasi hinahanap ko po si Eya.
Napakasinungaling mo. Kaya nga ba sabi ko sa anak ko eh, ayoko meron siyang kaibigan na nakatira sa squatter area.
Mami, sa akin yung kwintas mo. Kinuha ko.
Bakit mo kinuha? Ay naku, malamang tinuruan ka nito, no? Para matuto ka magnakaw.
Mami, stop it. Gusto ko lang tulungan si Lay para sa pambayad niya sa tuition niya. Kaya kinuha ko yung kwintas mo. Hindi niya ako inutusan.
Pero Eya, na-appreciate ko naman yung pagtulong mo sa akin. Pero sana sa tamang paraan.
Natakot kasi ako na baka pag lumipat ka ng school, maiwan ako mag-isa at walang kaibigan. Ikaw lang kasi yung masasandalan ko eh. Lagi kang nandyan kapag kailangan ko ng tulong sa mga projects at assignments ko.
Napakabuti mong kaibigan, Lay. Kaya ito yung naisip kong paraan para tulungan ka at makabawi ako sa'yo. Hindi ko naman akalain na mapapahamak ka pala.
Eya, anak, go back to your room. Isama mo si Lay. Mag-uusap lang kami ng mami mo. Lay, iha, may sasabihin daw sa iyo si Mami Ray mo.
Ano, Iha, I'm so sorry ha kung nahusgahan kita. Plus, I'm so sorry kung napagsabihan kita ng kung ano-ano. I know it's my fault. Mali yung husgahan kita ng kung saan ka naman nanggaling. Sorry talaga.
Kalimutan niyo na po yun, Mrs. Rachel. Naiintindihan ko naman po na pinoprotektahan niyo lang si Eya, kaya niyo po nagawa yun. Kahit naman po yung mga magulang namin, ganun din po kami sa mga magkakapatid. And ayaw naman din po nilang mapasama kami.
Maraming maraming salamat sa iyo, Lay. At alam ko, magiging masaya dyan si Eya. At salamat din kasi nagkaroon siya ng isang kaibigan tulad mo na may magandang ehemplo maibibigay sa kanya.
Ano, meron kaming gagawin para sa'yo. Gusto kasi sana namin na kami na yung magbayad ng tuition fee mo na hindi mo pa nababayaran.
Ano po? Totoo po ba?
Oo, Eya, totoo. Alam mo, tanggapin mo na. Kasi alam namin na itong maliit na bagay na ito ay talagang sasaya ang anak namin si Eya.
Sobrang laking tulong po nito para sa amin. Thank you po.
Salamat.
Thank you, Mommy, Daddy.
Salamat sa iyo.
Salamat din.
Saturday ba? Kasi sa Saturday lang ako pwedeng lumabas eh.
Kulang.
Ay, kulang.
Kulang. Hindi ko masasabi yung ano.
Saturday ba? Kasi Saturday lang ako.
Kasi Sunday, nag-isip ako.
Tuwing Sunday pala. Oo, every Sunday lang kasi ang free time ni Daddy, rest day niya sa trabaho.
Bakit, Daddy? Yaman mo.
Ay, walang yaman.
As far as I remember, wala namang exclusive. Exclusive. Doon ako, okay. Okay na. As far as I know, okay.
Ano ba, Mami? Lahat na lang ng bagay na feeling mo masama, napapansin mo. Pero yung mga bagay na dapat mong pagtuunan ng pansin, hindi mo alam.
May sasabihin pa ako eh.
Ano sabi?
May sasabihin pa ako, ang haba nun eh.
Wait lang, wait lang. Ano na naman nangyayari sa inyo man naman? Ako naman nabulol ngayon.
Ikaw na yung dok eh, kaya nga gumanon ako sa'yo eh. <laughs>
Maraming maraming salamat sa iyo, Lai. At
At meron lay.
It's late.
It's lay.
Lay, lay.
Ako po si Floyd Riz Florentino at inaanyayahan ko po kayo mag-subscribe sa TBON Manila YouTube channel at mag-follow sa aming Facebook and TikTok page. Sa TBON Manila, ang saya'y walang katulad. Eh!
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. TBON Manila, walang pag-aalilangan.